Hello everyone. Magsa-sideline po ako ng pagkakakitaan po. Dadagdagan ko yung pag-BBP ko ng mga second hand na damit. Ayan po. Ito po. Mura lang po ito. Ito t-shirt na to. Mga pantalon. Mga pangbata po yan. Mga yan. Ito mga 75 lang po. 75. Basta sa pangbata po. Kahit na anong klase dyan. Ayun, short pants po yun. Oh. Ito, short. Ito naman, pangdalaginding, long, long sleeve po yan. 75 din po. Ito pantalon na ito po, brand new po yan. 150 na lang. Yung mga shorts na yan, 75. Ito, bestida po ito eh. Bestida. Tapos ho ito, bali, ano na po yan, 100 po ng benta ko yan. Tsaka yun po, short pants. Ito mga sweaters, ito po. Sweaters ng bata. Kasi mas mahal po ang gamit po ng bata kaysa sa matatanda eh. Ayan, sweater po yan. Ito naman, pang ano po, pang tulog po. Ayan, oh, 75 din po. Ayan. Ito. Ayan siya. 75 din. Ayan. Ayan. Yung yan po, yung sa long sleeve, mayroon siya dito. Ayan. May bali tatlong piraso, pangatlo, tapos ho yan. Tsaka ito, mga t-shirt. Tsaka ito, meron pong ano ito. Ayan. May hood. Ayan, may hood siya. Pangbata po yan. Mas mahal po ang pangbata kaysa sa mga pangmatanda. Ito naman, mga brief. Ito, merong brief. Brief po ng bata po ito eh. Brief ng bata. Ayan. Ayan. Ito naman yung sinasabi ko sa inyo, bestida po ito. May long pants siya. <laughs> Ayan. Tsaka ito din po. Tsaka ito po, stretch. Stretchable po ito. Ayan.
Ayan po mga yan. Ibebenta ko po bukas. Para madagdagan din po yung kita. Ito po mga shorts pants. Ito mga pang ladies na pantalon, straight sa denims po yan. Tsaka ito po. Oh. Short pants po yan. Short pants. Ayan. Ayan, mga pantalon po ng bata. Ayan po. Doon sa may lamesa ko na lang po ilalagay, sa ibabaw ng aking lamesa. Habang nagbi-BP ako, iaalok ko ito. <laughs> Diba? Iaalok ko yan habang nagbi-BP ako. Oo, siya rin po na madagdag po ang ating kita sa ano po, sa pang-araw-araw. Ayan. Dito sana, garage sana, doon na lang kasi mas maraming tao doon. Ayan. Yan po. Sana mabenta ko po ito. <laughs> Dagdag kita rin po. Bye-bye. See you my next video. Please subscribe, like, and share. Happy New Year po sa lahat. Goodbye. Goodbye 2023. Hello 2024. Bagong pakikipagsapalaran na naman po ang bagong taon na to, 2024. Ayan po, ayan.